Pagdating naman sa pagsusuot, pagdating sa pagsusuot, babae lang po ang pinahintulutan na magsuot ng ginto.
Silver po.
Silver, pinahintulutan sa atin, basta singsing lang.
Kwintas din.
Naintindihan? So, darating ako dyan. Ang ginto, pangkalahatan, ay napagkasunduan ng mga ulama na ang napag, mat, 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 matawag, pakipatay mo na. Napagkasunduan ng mga ulama na ang ginto ay bawal sa atin na isuot. Pag pwede palabas mo na, baka may nandyan yung ano. Pag, baka may ano, dyan sa labas na pumunta dito. Pakisilip nga. Doon sa labas. Baka hinahanap, baka hinahanap ako sa labas. Okay, napagkasunduan ng mga ulama na ang ginto at saka silver ay
Bawal.
bawal isuot ng lalaki. Singsing?
Pwede.
Dito bawal. Haram. Babae lang ang pwedeng magsuot ng ginto at saka silver.
Ginto.
Ibig sabihin, pwede kang bumili. Tayo, pwede tayong bumili ng ginto. Pwede nating itago, pwedeng inegosyo, pwedeng iregalo, pero bawal mong isuot. Basta ginto, napagkasunduan ng mga ulama. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nakita niya, nilagay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, naisalaysay, nilagay ng Propeta yung ginto sa kanan o yung, yung silk, tapos yung tela na silk, ginto din silk. Sabi niya, haram ang dalawa na ito sa lalaki sa umma ko. At pinahintulutan ng dalawa na ito sa mga babae sa umma ko. Pero ang silver, pwede sa atin pagsingsing lang. Yan lang naman ang naitala sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na isinuot niya silver lang. Sa? Pero pwede pa tayong mga lalaki na magsuot ng silver din. Kasi pinahintulot na sa atin silver. Pwede bang magsuot ng bracelet? Pwede bang ilagay dito? Pwede bang... Hindi pwede. Hindi porket pinahintulutan na sa atin. Ay pwede. Bakit hindi, Ustad, pwedeng mag-bracelet ang lalaki? Bakit hindi pwedeng magkwintas ang lalaki? Bakit hindi pwedeng maghikaw sa kabila lang ang lalaki? Ito po ay tashabbuh bin nisa. Dahil mga kababaihan lamang ang nagsusuot ng ganitong paraan sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Mga babae lang po ang nagbabracelet. Mga babae lang po ang naghihikaw. Mga babae lang po ang nagkukwintas. Naintindihan? Ibig sabihin, ibig sabihin, dahil sa pagsusuot mo ng bracelet o kaya kwintas, gumagaya ka sa mga kababaihan. Doon ka pinapasukan ng pagbabawal. Hindi dahil bawal sa yung bracelet, ang, ang silver. Kinagaya mo sila. Naintindihan? So pwede tayo magsuot ng singsing, pero pagpapahintulot lang ito. Kasi ang ilan sa mga ulama, sabi nila, sunna daw ang mag-singsing ng silver. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, meron siyang singsing na silver, may tatak na Muhammad Rasulullah, pinangtatatak niya. Kasi hindi siya marunong sumulat eh. Pag may mga sulat, tinatatak niya yun. Ibig sabihin, may layunin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pero ngayon wala kang layunin eh. Yung iba pa ginagawa pang, ano ba yung tawag nila doon? Yung, wala. Ano lang